Life! Bawi.
Oh, tanawa imo ginatikangan ha.
Oo, babawi na lang ta pag nakatrabaho tayo.
Ha?
Doon tayo magpaganda at doon tayo magpa-sexy.
Ay, ano?
Diba? Alin?
Ang tanong.
Ito.
Hmm.
Crotons.
Ano?
Crotons.
Ito ay.
Di ba tawag doon crotons? Oh.
Laki. Lalakad kami.
Te.
Ganyan. Good idea. <laughs> Swimming da.
Oo. Ah. Oo. Good idea.
Good idea.
Kaya nga eh. Bra lang ito likit. Tinagtinamad tao eh. Ilago-lago ito mangitag isda. Mangitag utan. Kana isang balay.
Ka.
Oo ah.
Ano itong grass ni ano?
Ni. Oo. Ang ganda ng sasakyan oh. Wow, sana all. Wow, ang ganda. May mga fla, ano, may mga tanom na.
Ano tawa yung ginatikangan.
Oo ah. Para, ito ganda din oh. Wow.
Luma man na ka.
Ha?
Parang wala.
Ang pula. Sa camera hindi siya maganda. Maganda din siya sa personal. Ayan, balay din yan, oh.
Hindi swimming pool.
Ah, swimming pool. Ganda ng mga bahay dito, oh. Sa Red Hill Peninsula. Ah. Wow, ang kabundukan, walang kahoy. Nag-video ako para maipost ako sa YouTube. My memories.
Tudot-tudot mo lang.
Yes!
Tawa.
Kasi tingnan mo yung mga bu- bundok, oh, wala na kahoy. Oh, na, di ba no? Oh, dito kami, oh. Yan, ang ganda ng place. Oh. Wow, sana all. Wow, ang ganda ng bulaklak. Ang ganda ng bougainvillea. Yan. Wow, so pretty. Hmm. Ayan na si Shaiki One Bus. Si Shaiki One Bus is coming.
Kalapit lagi.
Yan, so pretty.
Kaon mo ang iya nga nang sa tunga ay.
Oh, mga trespassing tadi karon.
Oo.
Ganda ng bulaklak. Okay lang yan. Oh, at least may nakuha. Ako. Nakaw. Pick. Ang ganda dito sa Red Hill. Ayun, ang ganda ng mga bahay. Ang liliit pero actually sobrang laki. Sa loob. Kung sa baba lang tingnan mo, sobrang liit. Pag ikay napasok doon, aba grabe. Hanggang fourth floor.
Ok. Taxi, taxi, pipi. Hayan, balay din yan. Bahay.
Daan, oh, daan.
Oh. Ang daming bus, oh. Welcome. Cute. Ang galing mong gumiling. Sino siya? Sarap maligo sa dagat. Ayan.
Walang Turtle Cove sa Galong.
Ang?
Turtle Cove.
Anong Turtle Cove?
Nga dagat.
Oh.
Ato oh.
Damo daga paligo?
Hmm, pamilid eh.
Sayo, sayong Stanley asan?
Dito ang Stanley.
Ah, malayo pa konti.
Ato oh.
Din. Ayun.
Hmm.
Ay.
Walang Stanley Beach.
Ang layo, no. Ano yung mga dala niya?
Alaga-alaga sila mga bulak.
Ay, residente na di sa?
Oo, siguro.
Ah. Mamalingki kami. Punta kami supermarket. Ganda ng bulak.
Ganyan,
Yan, so beautiful. Lalabas na kami sa mahiwagang gate. Pupunta na kami sa labas. Dito na kami sa main, main road. See. Nasa kabundukan kami. <laughs> Parang nasa Pinas lang. Makulimlim ang panahon. Ay, wow. Ti mamayabas na da nang oh.
Hindi may bayabas.
Oy, nabayabas. Ay. Tapos may balay pag ito sa taas. Ayun oh.
Hmm.
Yeah. Saan naman yung way? Dito.
Dito.
Ha? Ah, dito sa piyak. Grabe no. <laughs> Yan.
Bela.
May naglalakad na aso. Ew.
Dito siya.
Sa?
Obra siya subong.
Wala. Sa balay. Ga self-review sa.
Mm.
<laughs> May, may naipon naman na siguro. Kaya wala man nagapadala sa balay.
Ang ganda-ganda, nasa Pinas na ako, mga mari-pari.
Eh.
Ay, ganon. Oh, nagdaan kami sa kagubatan. Ayan na. May dahon-dahon. Ano na sa nang oh? Di ba ginapahalab na, di ba ginapahalab ni sa sa Carabao?
Oo.
Tambok no.
Ginahilam mo na na nila kung hilam mo na na nila daw daw kuha na sa da bakilid.
Ah. Oo no. Siguro ka uh, delikado no, haladlo ka no.
Kaya bina
Pero mas okay na ganun eh, para hindi sa mahadlok balaw.
Dati na mo di sa baboy daw ay ano ng cellphone mo ha?
Oh? Wala ah, ga, ga, ga video-video ah. Kaya ano na tawag sinyo?
Ambal nila ano daw na inang paras to sa gikaon ta bala pigs.
Makaon. Ha?
Pigs.
Anong pigs man?
Atong purple to bala kaya lang green.
Oh. Di nga, tigi nakaon gid ni.
Ambot ah.
Do sa aton, di ba may ari man eh?
Oo, ambal nila makaon daw.
Daw, daw maulan sa oh. Tanaw gagalong. No.
So,
Matabo kami. Ang cute ng aso. Ganyan kadakol ang aso ko. Dapat hindi siya, hindi ka magpalapit para hindi ka, ano ba lang, kagton.
Patugan niya mo ito.
No? Amo na kadako yung ido ko. Tapos nagpundo kami, no. Naglabay ang salakyan. Nung nasa lapit na namin, bakupot mo sa ano, sa ido, dugay-dugay. Nagano sa yung mga hakmal sa sang salakayan.
Ayuhan mo gid.
Oo. Pero ara ang driver. Sila Oo.
Sabtan mo gid sa perme.
Sila yung isang driver, di ba? Kita mo, ano siya, yung mabait sa no. Nakikinig sa sayo, pero bigla lang siyang maganon.
Hmm.
Sabi ko nga eh. <laughs> Magandang dalaga, may magandang dalaga. Oh, yeah, yeah. Malapit na kami, malapit na kami sa welcome. Bibili kami ng ulamin.
Oh, kalamin.
Aalamin ba? Wow, wow.
Kasi ah, katan sang bugas, bugas na lang ta mabakal.
Ha? Sang?
Bugas.
Ate, rin naman to di.
Bugat ang bugas.
Ako madala.
Yan, pero bugat.
Ah. Ah.
Basta lang eh, may salakyan man sa ko.
Ah, baka. Di ba idulong yan na si amo mo?
O ay, tara na sa gabi malakat kay amo.
Si uh, amo lalaki lang? Okay.
Sugatan niya sa dulong niya tapos sugatan niya na.
Oo. Teka, ano yan? Si Buddha ba yun?
Hindi.
Yung puti, oh.
Ambot ano na sa ah.
Big Buddha yung puti?
Hindi ah.
Yung babae? Ano yun?
So basta man na na.
Ha?
Basta.
Oh. Basta ba yun yung taas-taas na rebolto? Hong Kong International School. High School. Wow, sexy. Yan oh. Yan, sexy. Na. Dito na kami sa Welcome. Welcome store. Yan, welcome store. That's welcome. Ano, madala ko ba? Ah, ito. Kuha ko ng basket. Ah, mapush ka ta? Oh, sige. Oh, sige, bala ka. Wala ko balo kung ano baklo nimo. Eh, di mo pushcart, pushcart. <laughs> Ano? Ah.
Sige lang ta, life lang ta.
Ang ganda-ganda ng ano, oh. Wow. Ano kayang baklon nga utan? Ano, itong baby. Ito ba? Si baby, eh, ano nga?
Kale na na.
Ha?
Kale. Okay lang.
Ah.
Why man lain?
Ano pa?
Wala man talong.
Walay talong? Ay, oo. Magmargo sa ta ulit. Balatong. Ay, hindi mo na balatong. Mais. Ayoko ni, ano ni sa, oh, hindi mo ninamit ka uno. Hindi ko ni bala type, oh, kama, hindi ko ni type nga kamatis.
Tamis na sa.
Bahala ka da. Mas namit pa yung kamatis nga dako. Ah, ito, ayaw mo to na nga? Ay, mahal. thirty-five. Wag na. Grapes. forty-five, forty-one. Mapaksiw ta.
Hmm.
Wow! Wow! Mainat-inat yun yung kamay niya. Wow! Namin na sa isuso sa langgaw.
Kaya duha eh.
Alay talong long. Te. Ano naman? Isda. Ano?
Pa naman tane.
Ito. Oh! Paborito mo, di ba?
Namit lang.
Abuk. Ah, ay, hindi. Ano sa gani? Um, ha?
Lalo. Lalo.
Kabugaw sa ano, sa Ilonggo. Kusog-kusog na sa oh. Sige be. Ang isda namin dako-dako. O si oh, yan ang market namin. Ang daming mga karne. Kaso lang
Gaman ka lang sa mayara naman ko buwang.
mahal. Alin?
Mayara.
Isda, isda man na Japan paksiw, di ba?
Bakal na Kape nga pa.
Kape nga. Ano? Kape na
Old Town. Nami ng Old Town.
Ha? Old Town?
Old Town.
Old Town na orange or green?
Paras ka sugar.
Uh, ewan. Amo na siyang giniinom ko kagapon, oh.
Hindi namin.
Hindi.
Dapat gamay lang tubig mo siya.
Oo. Yung kita ka to yung cup ko? Nan, puno-puno. Tapos isa ka sachet.
Ah, dapat gamay lang. Kay gagmay lang mga sabi.
Mm. Oo. Tapos butangan ko pa, ah, ano, kalamay. Hindi ka nag, hindi ka nagwa, ano, waka, Quaker Oats pag morning?
May ara to. Gusto mo? May ara to. May gatas pa ta to.
Oh. Oh?
Gusto mo mag-Quaker Oats?
O, pati ikaw?
Oo.
O, tara.
May gatas to dito.
Oh, sige. Ay, ano ta sa i-oven?
Ha?
I-oven.
Robe?
Ano man? I-ano na sa init na tubig, okay na yon.
Iluto mo sa gatas. Daw lugaw ba?
Oo.
Amo ka na maghimo?
Hindi.
Ano nga?
Yung takpan ko sa, sa ano, butang ko sa sa bulutangan sa ah, ganon yung bowl. Tapos bubuan ko sa tubig, tapos takpan. Butangan ko sa gatas, ihalo. Okay na yun.
Ah? Oh, butang mo sa ref?
Hindi. Pa, ano, latong ko magbugnaw siya, mapagkaon. Oh, pero wala na, ano, wala na sabaw, nagmala na siya.
Ay, gusto mo na kasta.
Oo, mabilisan ba?
Oo, may mo.
Kas, kasi may araiban nga Quaker Oats na uh, inid mo pa siya lutuon eh.
Instant man na. Ang instant, pwede nga hindi na.
Oo.
Pero namian ko paglutuon tapos medyo basa siya gamay.
Ay, oo.
Nami siya. Ano nga kaping manamit man.
Kahit ano.
Asa din mga sugars.
Wow.
Tao sa likod mo.
Asan? Wala ah. Ay, sorry.
Ano?
<laughs> Yeah.
Paras ka mo buhok. <laughs> Nami yung buhok mo.
Mm-mm. Manong. I like this one. I buy this one. Kuha ka lobe. Ako, ah, ako na mabayad.
Ah? Oo.
<laughs>
Oo.
Ano bang, ano, kanon mo?
Oo, ay nga tong pula nga amo na namit to, di ba?
Ang Doritos?
Mm. Tong pula.
Ah, namit man sa on blue.
Ay, nami malasa.
Yeah.
Kuha ta duwa.
Ano?
Duwa.
Blue. Kadako lang man sa plastic, kagamay man sa unod.
Ay, na. Ay, pwede na eh, sa business.
Oh. Tapos, Ano pa?
Hmm. Wait lang malantaw ta dyan. Pagya na si Manay.
Din. Oh, whoops. Ano yan?
Hello. Atong imo nga gusto nga ano.
Oh, she.
Ah, oh.
Oh, she.
Ay, purple naman. Kuha na.
Uno.
Kuha lang purple man.
Ano?
Okay na.
Ang pwede na. Mm.
Kuha duwa. Nag-sale.
Oh.
Okay na na.
Ah, tapos, oh, okay na to.
Okay na na.
Tapos, asan yung tinapay? Ito, bigas.
Ah, hindi na na. Sa ano na lang.
Oh, sige.
Dalawa na lang dos.
Saan tayo tinapay?
Yan ka na daw. Ay naman tinapay.
Kaya nga. Baka meron dito. Hindi lang natin nakita si tinapay. Oh. There's si Manang. Ang galing mong gumiling, ang galing mong gumiling. Ala, sino siya? Wala yung tinapay, no? Natuyo ka na? Abaw, ah. Natuyo na si Manang. So, ano oras tapos malakat?
Hmm?
Ano oras tapos malakat?
Ano si
Ah, ano oras yung mga ano, how? Ah, alas otso, ah, baka alas onse, alas otso media yung ano mo, sabog ta alas sais. Sa ano na ako maligo, ah, pagbalik, ah.
Shower lang.
Hmm?
Ikaw.
Magsawa lang bang, ano, pag-abot na, ah. Oops, sorry.
Uy!
Hi.
Gusta?
<laughs> Okay naman.
Namarin ka?
Ay, nadali ng upuan mo pa. <laughs> Ano? Okay ka na?
Okay na.
Oo.
Tara na ako.
Walang tinapay. Ito na, kadami na. Marami ang aming pinamili. Bye! Thank you guys for watching.